Ay, yung susunod nating uh, local news na uh, batay din sa report ng uh, Commission on Audit. Ito naman sa Provincial Government of Nueva Ecija, no? Uh, yung uh, Nueva Ecija Provincial Government inutusan din ng C O A na ibalik yung ninety-six point eight million pesos na unused funds sa mga pinanggalingang government agencies. Ayan. So, um, uh, inutusan, no, ng uh, uh, Commission on Audit ang uh, Nueva Ecija Provincial Government na ibalik yung uh, ninety-six point eight one million pesos na unutilized funds o yung hindi nagagamit na natanggap nito mula sa iba't ibang government agencies. Sa kanilang uh, sa Annual Audit Report o A A R ng uh, Commission on Audit sa uh, probinsya ng Nueva Ecija, ang uh, halagang ito ay uh, hindi uh, nagagamit. At oh, uh, it's either, no, hindi nagagamit o hindi pa naibabalik sa mga respective uh, source agencies. At uh, naka-upload, no, doon sa audit, uh, yung uh, audit report nito ay uh, in-upload ng C O A sa web kanilang website noong April eighteen. At ang uh, opisina nga ni Nueva Ecija Government Aurelio Umali ay uh, na-receive ang copy nito. Uh, oh, bakit may, oh, April eleven ito? Uh, nung report. Ah, so na-receive na ni ng opisina ni Nueva, Nueva Ecija Govern, uh, Governor Aurelio Umali yung uh, report ng C O A noong April eleven at uh, yung audit report na ito ay uploaded sa C O A uh, website noong April eighteen. Sinabi dito ng C O A na yung uh, funds transfer account ng uh, provincial government na may uh, halagang thirty-two point three seven million ay dormant. Nako, ibig sabihin ng dormant, talagang naka, ano, ano ba yon? Hindi nagagamit talaga. Sa loob ng tatlo hanggang tatlumpung taong, tatlumpung taon. So, in three to thirty years, uh, parang andun lang siya, walang gumagalaw, dormant, yung thirty-two point three seven million. Bakit naman kaya? At yung uh, pito, uh, ay, oh, so yung thirty-two point three seven million na yon ay uh, mula sa thirty-four, thirty-four uh, provision, uh, funds transfer account, no? thirty-four funds transfer account ng provincial government, yung thirty-two point three seven million. Tapos, yung pito doon, Ah, hindi. Tapos yung uh, pito pa, no, nakaragdagan na funds transfer account ama- amounting to sixty-four point four four million, uy, mas malaki, ay hindi nagagamit sa loob ng anim na buwan hanggang sa nasa tatlong taon. So, six months to almost three years. Yung amount ng funds transfer balance na, uh, na ay uh, nagsasabi na ang provincial government ay uh, walang kakayanan, no, or hindi nag uh, walang kakayanan na gamitin uh, ng timely o uh, gamitin ng buo yung government resources para sa mga specific programs, uh, ayon yan sa auditing body ng uh, C O A, no? At yung uh, lapses, no, doon sa utilization nung naturang mga pondo, no, na ninety-two, ninety-six point eight million uh, ay uh, uh, dapat, no, na benepisyohan uh, yung mga uh, narara, yung mga programa, uh, yung mga intended beneficiaries, yung mga syempre constituents Novo Ecijanos na uh, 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 galing dun sa mga programa. At uh, sinasabi pa ng C O A, no, na yung uh, pondo na hindi pa naibabalik uh, sa mga source agencies ay uh, paglabag sa Section four point nine of uh, C O A o Commission on Audit Circular ninety-four dash zero thirteen na nagsasabi na ang implementing agency uh, ay dapat ibinabalik yung mga unused balance kapag nakumpleto na yung mga projects. At uh, kung uh, syempre hindi uh, at eh, hindi na yun kasi magagamit eh. Saan nila yun <laughs> ilalagay, di ba? Kumbaga, andun yung sobra. Kasi general rule yun talaga, pagka hindi mo nagamit, talagang balik yun dapat sa ano, sa pinanggalingang agency. Uh, in the first place kasi, ginamit yun uh, completely, no? At mm, timely, no? Para ma-benef- mag-benefit yung mga intended recipients nung mga programa na suppo- supposedly nakalaan yung budget na ginagamit na galing sa ibang mga government agencies, no? Sabi nung C O A, uh, inirequest ng audit team yung additional documents mula sa Provincial Accounting Office para maintindihan yung kondisyon ng mga uh, funds transfer accounts. Tapos, uh, yun nga, no, matatandaan po ninyo na nagkaroon naman, nagkaroon din ng order ang Office of the Ombudsman na ibinaba ng D I L G uh, ang para sa preventive suspension ni Umali in connection with its uh, investigation sa administrative case na final laban sa kanya uh, sa illegal issuance naman ng uh, mahigit two hundred uh, na permits, no, quarrying permits uh, para sa sand and gravel extraction sa probinsya na uh, on the same day nung inisyu nung uh, May uh, twenty-three, on the same day nakapag uh, nakapaglabas din, no, nakapag-request din ng petition para sa T R O yung kampo na kampo ni uh, Go- Governor Aurelio Umali uh, uh, ng temporary restraining order laban dun sa sinasabing suspension. Nagkaroon pa nga ng kontrobersya yan, eh, no? At uh, uh, kontrobersya kaugnay nung uh, pagsuserve o yung pagsisilbi nung uh, uh, t- uh, o suspension order at uh, kontrobersya din na kaugnay nung pag uh, file ng petisyon ng T R O sa uh, Court of Appeals against or laban dun sa suspension order. So, tas ito, naglabas din ng C O A ng uh, report, no, dun sa C O A, dun sa report ng C O A na merong unused funds ang Nueva Ecija na nakatenga na almost one hundred million, ninety-six point eight, na hindi ibinalik, hindi ibinalik dun sa mga government agencies. Uh, bakit? Ha? Bakit daw? <laughs> At uh, hinihiling nga na magpaliwanag din yung uh, Provincial uh, Accounting Office at uh, sa lalong madaling panahon ay ibalik na sa government agency, uh, sa mga sources para naman magamit naman, no, sa iba pang mga programa. Uh, lalong-lalo na ngayon, ano, talaga naman ang ating uh, napakarami nating uh, problema, no? Ang dami nating uh, crisis, no, dito sa Nueva Ecija. Uh, kaya mainam na ano, na sana maiayos na yan, ano, para yung ninety-six point eight million funds ay uh, mai ma-utilize sa iba pang mga programs.